Anong silbi pa ninyo? Bakit ngayon lang kayo? Kung kailan marami na nagbuwis ng buhay? Patay na ang asawa ko. Saka kayo dumating. Kung kailan basang-basa na kami, saka nyo kami gustong pandungan? Kailan pa? Kailan pa kami bibigyan nyo ng proteksyon? Kami maliliit na mamamayan. Kayo, parati na lang kayo huli kung dumating.
Bakit, Melgar? Nagtataka ka ba? Umpisa lang yan. Masasanay ka rin. Ganyan talaga kalupit ang politika dito sa ating bansa.
Pati ang mga walang malay, sir.
Ganyan naman talaga kayo mga Kristiyano, di ba? Walang awa kung pumatay ng kapwa niyo Kristiyano. Alam mo, Melgar, sa amin sa Mindanao, mahalaga ang buhay. Pero pagdating sa politika, kayo mga Kristiyano ay lumilihis sa aral ng Biblia.
Alam mo at alam natin lahat. Ang batas ay walang kinikilingang relihiyon.